Karon sa atong kapanahunan, pagkadaghan nagyong balatian, ubang sakit dili na masabtan, basin kunog sa engkanto gitiawan, bisan asa na mo adto nga tambalan, muingon nga kuno gidautan, inay gibati maalibyuhan, laing sakit hinuon ang nahidugang. Apan gisusi gyud maayo og gitun-an, unsa ba gyud ang tinuod nga hinungdan, nganong sakit nga karon perting pagdagsan, nagadugang sa problema kalisdanan. Ginausisa gyud maayo giistudyuhan, sa mga inventor na diskubrihan. Tungod di ay sa pagpatuyang ug sa atong sayop nga mga naandan. Ug karon ato nang nasayran, aron matul-id makurihian, uban sa tambal gikan sa kinaiyahan, kining paagi na diskubrihan. Doktor Alternatibo, uban ni Doktor Idilibo, pagpanambal nga way side effect kay puro natural. Doktor Alternatibo, formulang aprobado sa katawhan sa Dios gihatag sa kita maayo. Doktor Alternatibo, uban ni Doktor Idilibo, pagpanambal nga way side effect kay puro natural. Doktor Alternatibo, formulang sigurado sa katawhan sa Dios gihatag sa kita maayo. Mga igsuon, kun kamo may balatian ug sa paglaom ikaw daw nawad-an, ug hapit na mahurot imong kabtangan, apan sakit mo wala pa'y kaayuhan, uban sa pagsalig mo sa kahitasan, imong gibati maalibyuhan. Tanang sakit kayang ayuhon, basta ang formula imo lang tumanon. Tanang sakit kayang ayuhon, basta ang formula imo lang yung sundon.
Doktor Alternatibo, programang tumatalakay sa alternative medicine batay sa Republic Act 8423 o Traditional Alternative Act of 1997. Tumatalakay din sa imbensyong Pinoy at alternatibong agrikultura. Doktor Alternatibo, the expert in alternative medicine, kasama ang award-winning inventor, Doc Ed Dilibo, a Doctor of Ministry and Alternative Medicine at DOST Scholar. His formula was awarded and recognized by the Department of Science and Technology, Technology Application and Promotion Institute. Nanalo ng second and third prize as Most Outstanding Creative Research and Utility Modem as anti-hypertensive, anti-diabetic herbal composition, and food supplements that promotes good health during Mindanao Invention Contest and Expo 2009, and finalist during National Invention Contest and Expo 2009. This said formula was awarded by Intellectual Property Philippines Office, Philippine Chamber of Commerce and Industry as finalist of Ambassador Alfredo M. Yao IP Innovation Awards 2009. Doktor Alternatibo, the expert in alternative medicine.
Kasama po yung ating member sa Board of Directors sa the Inventors Association of the Philippines, founder, inventor Magdalena Dilibo. And of course, kasama rin ang ating Chairman of Production, Information, Education and Communication Committee, si Inventor Edgar Dilibo Jr. Kasama po yung kanyang Vice Chairman, si Inventor Nino Impas. Ako po ang inyong kaagapay, ang inyong ka-holistic coach, Doc Vince Lamac, Doctor of Ministry and Natural Healing. Ala, kumusta ho sa lahat ho nating mga kababayan na nakikinig ho dito sa ating palatuntunan? Isang magandang pagbati sa lahat ho nating mga magsasaka, sa ating mga diocesan priest na nakikinig ho ngayon, kasama po yung ating mga madre, yung ating masusugid na mga taga-subaybay, yung mga security guard. Alam mo natin na nakikinig ho sila dito sa ating palatuntunan, and of course sa ating mga tendera, mga tendero sa ating merkado publiko, yung ating mga kapulisan na nakikinig, sa ating mga kasundaluhan, and of course sa ating mga sweet lover, yung ating mga driver. Ito po yung limot na mga bayani, katulad ng ating mga teacher, sa ating mga estudyante ngayon na nakikinig ho dito sa ating programang Dok Alternatibo para sa herbal at natural na lunas. At saka sa ating mga minamahal nating mga membro na ika nga walang palagi talaga nakatuon yung kanilang dial dito sa ating programa.
Well, dito tayo sa ating mga usapin. Bibigyan ho natin ng kakunti lamang bahagi hinggil po sa mga problema na naparating sa Dok Alternatibo. Ito yung tinatawag nating diabetes. Titingnan natin kasama po yung ating mga kasamahan hinggil ating kakunting tatalakayin itong nasabing problema. Eh maraming iba hindi na po gumagaling itong ganitong problema. Pero dito sa Dok Alternatibo, malaking posibilidad na matulungan ho yan sa formula ng Dok Alternatibo, mga kaibigan. Ano, mga kaibigan, ating bibigyan itong usapin ng isang health concern, itong diabetes. Kasama po yung ating Doctor of Ministry and Natural Healing, si Doc G. Ford Linggo-Linggo. At the same time, siya yung branch manager ng Pagadian Branch, hinggil po sa usapin. Sa mga pagbati mo, Doc G. Ford.
Yes, happy happy day po sa ating lahat ng mga kalternatibo and happy happy day, Doc Vince.
Ayan, dito tayo sa usapin itong diabetes. Sa tingin mo, Doc G. Ford, ano man itong diabetes na ito?
Well, una-una, Doc Vince, no, ang diabetes ay isa yang chronic health condition, no, na kung saan, Doc Vince, ay talagang maapektuhan, no, yung ating energy, no, ng ating katawan. Kasi nga, Doc Vince, no, sa ating research ay meron po tayong tinatawag na hormones na talagang nakakatulong, no, para sa circulation ng ating dugo. At the same time, nakakatulong to control our blood sugar, Doc Vince. Ngayon, ang mga alternatibo natin na kung saan ay hindi kontrolado, no, yung tinatawag na blood sugar, eh magkakaroon talaga yan ng type 1 or type 2 diabetes kasi meron tayong klase, Doc Vince. However, yung dalawang major na klase talaga ng diabetic ay ito yung commonly na nakita natin, no, sa ating mga kaalternatibo. Yung type 1 na diabetes, Doc Vince, ito yung tinatawag na insulin dependent, no? Ibig sabihin, ang tao kapag merong type 1 diabetes ay kailangan niya ng injection, no, of insulin. So hindi ito natural, Doc Vince. Ibig sabihin, yung talagang chemicalized, no, kailangan talaga para sa kanyang katawan para tataas naman yung level of energy, no, ng tao. Ang type 2 diabetes naman na, Doc Vince, ito yung Tinatawag na non-insulin dependent. Ibig sabihin, meron silang tinitake na chemicalized pa rin, no? Kasi nga hindi kontrolado yung blood sugar. However, maapektuhan rin, no, yung ibang parte ng ating katawan. And Doc Vince, kapag meron tayong diabetes, ay marami talagang tinatawag natin komplikasyon.
Ako si Justiniano Villanueva Jr., taga Baliok, Talomo District, Toril Davao, Talomo District, Davao City. Edad 59, June 4, 1964, 59 years old. Malaking tulong sa akin ang Dok Alternatibo. Sa loob lang ng 8 buwan, i-compare ko yun sa synthetic na malaki na yung <laughs> ginagastos ko eh. Almost 2014 hanggang 2023. Ngayon, almost 9 years. Eh, puro promosyon ang aking sakit. Instead nga bumaba ay laging tumataas.
So napatunayan mo talaga.
Napatunayan ko talaga na doon sa unang gamutan sa akin na puro synthetic, eh, palala ng palala ang aking sakit. Every 3 months, undergo sa laboratory at saka doktor at saka magbigay na namang bagong resita para sa bagong sakit.
So sir, ikaw naniniwala na yung diabetes reversible na gagaling talaga?
Sabi ng iba, wala nang gagalingan, pero dito sa Dok Alternatibo, kung gagamitin mo lang ang kanilang mga procedure at gamitin mo sa iyong sarili, kung ano ang procedure nga nakalagay dyan, eh wala. Sa ngayon, eh, talagang
Mga ilang buwan ka na ngayon, sir?
mga 8 buwan pa lang dito. Doon sa synthetic, eh, almost 9 years. Dito buwan pa lang.
Anong pagkakaiba, sir, sa tingin nyo?
Eh, sa doon sa synthetic, eh, na parami ng parami ang mga tablita ko. Dito, eh, pagmula sa pagkatapos ng mga cleansing dito, eh, pakunti na yung tablita ko, ay yung mga procedure na gamot na ibinigay. Mayroon naman kayong ibinigay sa akin na mga resitang gamot na galing lang sa mga halaman nga kukunin ko lang doon sa aming farm. Eh, mas matipid.
So anong nangyari yung insulin mo, sir? Hininto mo na?
Pagmula itong dito ako, eh, synthetic na mga gamutan, lahat yon inihinto ko. Yung 13 nga klase na mga gamot at saka insulin ay wala na yun. Pagkatapos doon, eh, nagtaka ako, bakit na gumagaling siguro, eh, himala siguro dati dahil lagi ako nanalangin sa buong Maykapal na ibigay sa akin ng tamang daan. At ang Dok Alternatibo ang nagbigay daan para ako ay malunasan ng aking sakit. Salamat po. Ang magiging mensahe ko sa lahat na kung mayroon kayong iniindang karamdaman, huwag kayong mag-atubiling lumalapit sa lahat ng branches ng Dok Alternatibo at sila'y kusang tumutulong sa inyo para maagapan yung mga iniindan yung sakit sa inyong sarili. Nako, kumuha pala si Justiniano Villanueva Jr., born on June 4, 1964, 59 years.
Ang vitamin C IV nakatabang gyud kay nako.
Dito ko po natagpuan na may pag-asa ang may kagalingan.
Ayun, nawala lahat po ang aking mga aray-aray.
Dili gyud nimo ikamahay, naayo gyud ko sa akoang sakit nga gabinhod akong lawas.
Angkinin ang kagalingan sa sakit at hindi na mag-maintenance medication ng synthetic drugs. Daluhan ang Dok Alternatibo Herbal and Natural Healing Seminar.
February 10, Sabado, sa Maramag, sa Purok 1 South Poblacion, Maramag, Bukidnon, from Mr. DIY Second Corner Road, left side. February 12, Lunes, sa Valencia, sa New Terminal Mina Town Square, Purok 15, Bagong Taas, Valencia City, Bukidnon. February 25, sa Cagayan, sa Lupi Grand Hotel Building, door number 3 and 4, CM Recto Avenue, Barangay 25, Cagayan de Oro City, beside Gaisano City Parking Area.
Ang magparegister na miyembro o hindi man miyembro sa Dok Alternatibo ay libreng patak pa rin ng Fulvic Minerals at ng Eye Solution. Free check-up and counseling. Registration fee, 200 pesos. Dok Alternatibo para sa herbal at natural na lunas.
Dito tayo sa Itanong Mo kay Doc. Hinggil po sa mga katanungan, mga clarification, nais na maipaparating sa Dok Alternatibo. Narito yung hotline na pwede ninyong tawagan, pwede ninyong i-text para sa katanungan. 0946-967-3211. Aking uulitin, 0946-967-3211. Well, nasa linya ho natin si Doc G. Ford Linggo-Linggo, ang kasalukuyan na Doctor of Ministry and Natural Healing, at the same time yung ating branch manager ng Pagadian Branch, Doc Alternatibo. Meron tayong tanong sa ating hotline, 0946-967-3211. Aking ulitin yung hotline sa karagdagang katanungan ha, 0946-967-3211. May tanong si Lito dito, texter number 1031. Doc, ask ko lang, parang tinusok-tusok na po yung aking paa at kamay. Parang bumalik ito. Nakadaan na ako ng tatlong sesyon na vitamin C. Bakit ito?
Well, it's really good, Vince, na kung saan ay natanong, no, ng ganitong katanungan. Most probably, yung dinaanan, no, ng dinaanan mo na natural vitamin C intravenous na kung saan nakakatulong ng mabuti at umepekto ng mabuti, no, baka naubos na, no, dahil sa stress, Kasi maraming factors, Doc Vince, na kung saan, no, bumalik itong tinatawag na spasm or tusok-tusok sa paa, no? So sumubra na sa stress hormones, no? May pinagdaanan ka siguro, kaya't naubos yung vitamin C. So the best solution dyan is dagdagan mo yung vitamin C IV kasi nga hindi ka pa na-reprogram, no, sa negative pattern ng pag-iisip at emosyon. You know, yung habit natin ay paulit-ulit yan. Hindi mo kontrolado yan, no? Kasi nga subconscious mind na yan. And ang pinaka-the best o ang kailangan mo lang gawin ay sundan lang, no, yung ang tamang formula. So unang-una, yung ating cleansing program, then sundan mo yung ating natural megadose of vitamin C IV. At syempre, kailangan mo yung tamang gagabay sa iyo at yung talagang eksperto, no? Kaya andito lagi ang Dok Alternatibo para sa iyo.
Ayan, pangalawang tanong dito. Texter number 1113, si Idna ng Cabanatuan. Dok, gaano ba kahalaga sa ating katawan yung Megadose Vitamin C ng Dok Alternatibo?
Well, unang-una, no, congratulations, ma'am, no, sa iyong katanungan at sinasabi, no, ng sa siyensya na ang tao ay hindi talaga, no, hindi paggawa ng vitamin C. And we need it from other sources. And vitamin C ay napakahalaga para sa function, no, ng ating puso. Nasusugatan ang ating puso kapag naging ito rin ang sanhi, no, ng heart attack, no, kapag kulang tayo sa vitamin C. Ganon din ang stroke attack, no, sa ating utak at pati rin sa ibang parte ng katawan na magkaroon tayo ng problema. Like for example, no, problema sa ating atay. Kapag kulang tayo ng vitamin C, humihina rin ang ating buto. At the same time, no, ang vitamin C kasi para po kasing catalyst na kung saan ang vitamin C ay ito ay sa halos lahat ng activities, no, ng ating katawan. So sinabi ko nga, ito yung catalyst, especially sa ating tinatawag na biochemical process. Kaya kung kulang tayo nito ay magkakaroon talaga ng maraming sakit o karamdaman. In fact, ang vitamin C din, Ma'am Edna, ang tinuturong dahilan, no, ng paglinis ng ating dugo. Kasi kung enough ang vitamin C, ay meron tayong stored capability na kung saan ito yung ilabas po, no, kasabay ang ating toxin sa pag-ihi at pagdudumi. Ganun po kaimportante ang vitamin C. Kaya kung nagkulang tayo nito ay babagsak po ang katawan natin, Ma'am Edna. Well, sa lahat ng ating mga ka-alternatibo, no, good news, especially from Luzon area at sa branch na ating ibabanggit ngayon. Ngayong February 13 po, andyan tayo sa may Sanchez Mira.
Sa may Abulug, February 16 sa may Tuguegarao City, sa may February 17 sa may Ilagan, February 19, no, sa may Bayombong, at February 21 sa may Cabanatuan, mga ka-alternatibo. Kaya pa-register na in advance, no, kasi nga limited lang yung ating venue, no, na kung saan ay first come first serve po ang ating gaganapin dyan para sa ating seminar. At syempre ituturo natin, no, yung tamang gabay, tamang formula hatid ng Dok Alternatibo na kung saan ay sinundan po ng lahat ng ating mga ka-alternatibo. At yun po, no, pa-register lang in advance para kung saan makaparegister po kayo at malapit po sa inyo.
Ayan, si Doc G. Ford Lingo-Lingo, Doctor of Ministry and Natural Healing, and National Lecturer, at the same time, Branch Manager ng Pagadian Branch. Maraming salamat, Doc G. Ford.
Well, maraming salamat, Doc Vince, at sa lahat ng ating mga ka-alternatibo. At ito po, inyong lingkod, isa sa part of national lecturer at the same time, Doctor of Ministry and Natural Healing, Doc Jefford Monaris Linggo-Linggo. Lagi nating tandaan, ang negatibong tao ay nakakahanap ng problema sa bawat pagkakataon, pero ang positibong tao ay nakakahanap ng pagkakataon sa bawat problema. Maraming salamat and to God be the glory.
Ako po si Ginoong Carlos Marfil, 61 years old, taga San Manuel.
Okay. So, kumusta sir? Ano ang improvement dito sa Dok Alternatibo matapos ang 7 days cleansing ninyo?
Ay, oh, magandang resulta, Dok, kasi mula nung gumamit ako ng Dok Alternatibo, nakakadumi na po ako ng araw-araw po, araw-araw.
Oh. Oh.
Araw-araw. Tapos nung dati, hindi ako nakakadumi. Minsan 2 linggo.
Oh, grabe.
Nung nagdepende pa ako sa gamot na synthetic. Pero nung lumipat ako sa Dok Alternatibo, nakakadumi na po ako ng normal.
Oh. Grabe no, halos 2 linggo pala.
Oo, halos 2 linggo po.
Natatakot na nga kami nun, Dok.
Dati di ako makakadumi.
Oh.
Baka ma-poison.
Oo, pero nung nasubukan ko itong 7 days cleansing, gumanda na yung pakiramdam ko.
Oh.
Gumanda na yung katawan ko. Saka medyo lumakas-lakas na yung katawan ko, Dok. Yung pagtulog ko, Dok, maganda na yung tulog ko.
Hmm.
Tapos yung minsan yung makirot yung mga binti ko, Dok.
Hmm.
Hindi ko na gaano naramdaman.
Saka yung ihi mo kaunti na lang.
Pati yung mukha ko, Dok, ito, namamanhid dito.
Oh.
Ginamit ko yung haplas ng Dok Alternatibo.
Hmm.
Gumanda-ganda na, Dok. Hindi na ako uminom ng gamot na synthetic. Dami kong naramdaman, Dok, mga complicated na.
Hmm.
Pero awa ng Diyos, gumanda-ganda na yung pakiramdam ko. Ito lang ang ginamit ko, yung produkto ng Dok Alternatibo. May mga sakit dyan na kagaya sa akin, daming mga naramdaman.
Oh.
Subukan po ninyong magkonsulta dito sa Dok Alternatibo. Eh, kasi sa akin, gumaling ako.
Ayan.
Oh, subukan ninyo pumunta dito sa Kuan Dok Alternatibo.
Ninyo, sir.
Ako po si Ginoong Carlos Marfil, 61 years old, taga San Manuel, Puerto Princesa.
Puerto Princesa.
Usapang Pangkalusugan. Usapang Pangkalusugan. Kasama ang Dok Alternatibo Foundation. Usapang Pangkalusugan.
Yes, maraming salamat po at magandang araw, ka-alternatibo. Ngayon pag-uusapan natin kung ano nga ba ang benepisyong makukuha natin sa 7 days cleansing ng Dok Alternatibo. Ang 7 days cleansing program is the most powerful, safe, and effective natural herbal products in the world. 7 days cleansing total detoxification formula, it may helps to restore your health, lalong-lalong kung ikaw ay may hypertension, heart disease, diabetes, coronary disease, colon problems, kidney problems, liver problems, hepatitis A, B, C, D, and E, fatty liver disease, iron overload, ulcer, neoplasia, tumors, cancer, Alzheimer's disease, asthma, colitis, obesity, stroke, migraines, and hepatitis. Bakit marami ang nagtitake ng 7 days cleansing formula ng Dok Alternatibo? Dahil ito ay nakapagparegular ng pagdumi, nakakapagpaliit ng tiyan, nakakabawas ng pagiging bloated, nakakabilis ng metabolism, nakapagpababa ng acid level, nagre-regulate ng blood circulation, higit sa lahat, nagpapaalis ng toxins sa loob ng katawan. Remember, constipation is the mother of all disease. Kung ikaw ay hindi nakapagdumi ng 3 times a day o higit pa, delikado na yan, ka-alternatibo. Ma-chronic disease ang kahahantungan mo. Ang 7 days cleansing program ay mabibili sa lahat ng branches nationwide at mabibili din ito dito sa Dok Alternatibo Tagum Branch located at Door 4, Pereiras Building, La Filipina Road, Magugpo West, Tagum City. At good news, ka-alternatibo, dahil mayroon po tayong Herbal and Natural Healing Seminar plus one-on-one check-up and counseling kasama ang ating guest speaker, lecturer na si Doc Angelito de la Fuente. Sa mga makadalo ng seminar ay makakatanggap ng regalo, libreng Patak ng eye solution, libreng patak ng Fulvic Mineral, libreng healthy foods, at plus naka buy one take one at buy one take two po sa mga produkto ng Doc Alternatibo. During seminar lang po yan, ka-alternatibo. At marami pang mga sorpresa sa buwan ng February. Ang schedule po natin dito sa Tagum Branch ngayong February 17, 2024, sa araw po yan na Sabado. Para naman sa may mga matagal ng iniindang karamdaman at mga medical result or laboratory result, dalhin nyo lang po ito at para maipakita po ninyo sa ating mga Doctors of Ministry and Natural Healing. Kaya magpa-advance register na para priority ka sa one-on-one check-up and counseling. Marami ka pang matutuhan sa seminar. Bumisita lang po. Uulitin ko po ang ating address dito sa Doc Alternatibo Tagum Branch. Matatagpuan sa Door 4, Pereras Building, La Filipina Road, Magugpo West, Tagum City. Tumawag o mag-text sa numerong 0909-4718624. Again, 0909-4718624. Congratulations din at happy listening po sa lahat ng ating mga bumisita dito sa Doc Alternatibo Tagum Branch na si Sir Leoncio Soto, si Ma'am Lilia Tadena, si Sir Rogelio Amparado, si Sir Alan Dumlao, si Ma'am Saturnina Digal. At sa lahat ng nakikinig ngayon, particular dito sa Doc Alternatibo Tagum City, maaari po kayong bumisita mula Lunes hanggang Sabado. Bukas po ito alas 9 ng umaga hanggang alas 5 ng hapon. Mula dito sa Tagum City, ito po si Judith Naparan Chavez para sa Natural na Lunas.
Mga makinarya sa dekalidad at may seguridad. Ito na ang Doc Alternatibo Machinery. Doc Alternatibo Machinery. We fabricate, customize, and deliver nationwide. What are you waiting for? Dito na tayo sa Doc Alternatibo Machineries. Matatagpuan sa 201 Kilometer 7, MacArthur Highway, Bangkal, Davao City. Or Building 1, Door number 14, Usa Village, Olas, Davao City. Pwede kayong bumisita sa mga branches ng Doc Alternatibo nationwide. Pwede din kayong tumawag sa hotline number 082-225-8771 o mag-message sa Doc Alternatibo Machineries Facebook page. Doc Alternatibo Machineries.
Hoy no, mga kaibigan, ang sarap pa sana magsama-sama. Pero kinapos po tayo ng oras. Sa pangalan ng ating founder, yung ating inventor, Inventor Magdalena Dilibo, yung ating member ng Board of Directors sa the Inventors Association of the Philippines. Kasama po yung ating Chairman of Production, Information and Education and Communication Committee, si Inventor Edgar Lozada Jr. Kasama po yung kanyang Vice Chairman na si Inventor Nino Impas.
Doktor Alternatibo, the expert in alternative medicine.